Ang tanong ng isa nating kaibigan, ano po ba ang ibig sabihin ng tatak na AH18K? At yan po ang ating sasagutin sa video po natin ito.
Lamang ang may alam.
Magandang panahon po sa inyo mga kaibigan ko muli dito sa ating channel, More Than Treasures. Mabuhay po tayong lahat. Nawa po ay nasa mabuti tayong kalalagayan. Bago po tayo magpatuloy, shout out sa ating kaibigan na nasa Africa, ang ating kaibigan na si Nuevo. Shout out sa iyo kaibigan diyan sa Africa. Ingat kayo at sa ating mga kababayan na mga Pinoy diyan sa Africa. So ang katanungan ng ating kaibigan, ano ba ang kahulugan ng tatak na AH18K? Okay? So ang tatak pong AH18K, yan po ay ibig sabihin ang iyong alahas. Halimbawa, meron ka pong kwintas, singsing, bracelet, bangle, ikaw, or anumang palamuti mo sa katawan na alahas. Kapag yan po ay may tatak na AH, ibig sabihin po, yan ay fashion. Ibig sabihin, fashion jewelries. Pag sinabing fashion jewelries, yan po ay uso or mga sikat na alahas. Ibig sabihin, nauuso ang iyong suot-suot na alahas. At kaya naman po siya mayroong AH18K, ibig sabihin po ng AH18K, ang iyo pong alahas na suot ay mayroong 75% of gold. Ano po? At iyan ay 18K karat. Malinaw po? So, ang ibig sabihin ng AH18K ay 18K gold ang iyong alahas at iyan ay fashion jewelries. So nawa po sa maikli nating video ay may natutunan po kayo. Shout out sa nag-request po nito at nagtanong. At sa mga bagong dating, kung nagustuhan niyo po, paki-subscribe niyo po ang ating channel. Paki-like and share at paki-hit niyo po ang notification bell. Pakilagay niyo po ay all upang lagi po kayong update sa mga bago po nating video. At kung kayo naman po ay may katanungan, mag-comment lamang po kayo sa ibaba at sasagutin po natin iyan nang naaayon lamang sa ating kakayahan. So maraming pong salamat. See you on my next video again. God bless.
Lamang ang may alam.